Magandang araw! Lunes na Lunes at napakaganda na naman ng araw dito sa New Zealand. Alas otso ng imedya, hinatid ko si Ariana, si Georgia at si Silas sa school. So super excited sila kasi hindi umuulan at super sunny. Makakapaglaro na naman sila sa mga friends nila sa park. Maaga nga palang pumasok si Mister ngayon at hindi ko na naabutan. Pagkagising ko, wala na siya sa bahay. Una ko muna drinop yung kambal, una kasi yung klase nila kaysa kay Silas at mas malapit din sa bahay namin. Pagkatapos ay drinop ko si Silas sa daycare at sobrang saya niya kasi andito yung mga kaibigan niya, kalaro niya today. Pagka-uwi ko ng bahay, napag-isipan kong maglinis ng sasakyan at tinulungan ako ng aking kapatid. So, sobrang sipag ng kapatid ko, nagmana talaga sa ate. Yung sasakyan namin, nililinisan ko talaga yan every week at kina-car wash talaga kasi ang dumi-dumi. Pati na rin yung isang sasakyan, palagi ko itong pinaliliguan, alagang-alaga yan. Love na love ko kasi ang aking sasakyan, gustong gusto ko talaga tong Toyota Prius. Pagkatapos mag-car wash ay naglinis din sa loob ng sasakyan. Alam nyo kasi nung nagpunta kami sa beach, ang dami-dami talagang mga buhangin na pumasok sa paa ng mga anak ko. Kaya naman dinala nila sa sasakyan, dumikit sa floor. Vacuum ako ng vacuum, ang hirap pa naman tanggalin pag buhangin. Pero okay lang kasi tinulungan naman ako ng aking kapatid. So pagkatapos naming mag-car wash ay napag-isipan naming maglakad dito sa Primrose Hill, dito lang sa aming town at napakaganda talaga ng view. Pag-akyat namin, pinagpawisan na talaga kami, sobrang lamig pa naman yung hangin. Pero worth it talaga yung akyat kasi napakaganda ng makikita mo at the top of the mountain. Kitang-kita ang overlooking ng buong town ng Paeroa. Nung maliliit pa yung mga anak ko, palagi talaga kaming nagwo-walking dito kasama si Mister. Ito kasi parang exercise at malapit lang dito sa bahay namin. Pagkatapos namin sa hill, nagpunta naman kami dito sa L and P sa Ohinemuri Park. Pinasyal ko yung kapatid ko kasi nabuburyong na siya sa bahay. Dito nga pala kami sa napakalaking river dito sa Paeroa na tinatawag na Ohinemuri River. Alam nyo ba pag bumabagyo dito, sobrang taas ng tubig dito at pwede talagang bahain ang buong town. Kaya naman meron sila dito sa gilid mga riverbanks para hindi talaga umapaw yung mga tubig at hindi bahain ang buong Paeroa. Papunta nga pala kami sa McDonald's, nagutom kami after mag-car wash at after maglakad-lakad. Ito lang talagang madaling kainan dito sa aming town. Sobrang liit kasi ng town namin, walang masyadong take away. Nag-order nga pala ako ng quarter pounder pati na rin sa aking kapatid. Parehas na lang kami. May na-meet nga pala akong Pilipina na store manager dito sa McDonald's Paeroa. Shout out nga pala kay Kim. Sobrang nakakatuwa na may namimit tayong mga Pilipino dito sa New Zealand. Pagka-uwi ng bahay ay oras na palang magluto ng hapunan.
So, ang lulutuin ko nga palang hapunan ay sesame chicken. Ito nga pala ay Chinese dish. Famous ito sa mga Chinese restaurant at takeaways. Naghihiwa nga pala ako ng garlic. Maghihiwa din ako ng spring onion. Kakailanganin natin ito sa ating pagluluto today. Of course, kakailanganin din natin ng breast chicken. Hihiwain lang natin ito ng square-square. Depende na rin kung gusto mong bilog or gusto mong rectangle. Pagkatapos maghiwa, ilalagay ko ito sa isang bowl. Maglalagay ako ng marinade. Unfortunately, hindi ko na naman na-on ang aking camera while nagvi-video. Ilalagay ko na lang sa comments ang marinade ko. Maglalagay nga pala ako ng flour after. Mi-mix lang natin ito together hanggang sa maghalo-halo lahat ng mga sangkap. At pagkatapos ay lalabas tayo ng bahay kasi nga maganda ang araw dito. Dito tayo ulit magluluto. So naglagay ako ng oil sa isang pan. Ipiprito natin yung chicken na hinalo-halo natin kanina ng harina. Hahayaan lang natin ito hanggang sa maluto. Naglagay nga pala ako ng soy sauce, cornstarch, isang itlog, at saka salt and pepper. Garlic, iyan yung minarinade ko kanina sa chicken at tingnan niyo naman, sobrang sarap talaga. So dalawang batch nga pala, hindi kinaya ng power. So repeat lang ng process, ipiprito lang natin ito at pag naluto na, ilagay na natin sa kabilang plato. Pagkatapos maluto ng ating chicken, ay magagawa naman tayo ng sauce. Maglalagay lang ako ng oil at saka yung ating spring onion na hiniwa kanina, chicken broth, asukal, ketchup, at saka soy sauce. Maglalagay din tayo ng sesame oil, vinegar. Gumawa din pala ako ng corn slurry. Ito nga pala ay pinaghalo ng tubig at saka cornstarch. Ilalagay ko ito sa ating mixture at ihahalo lang natin pampalapot. Pagkaluto ng ating sauce ay ilalagay na natin yung ating prinitong chicken kanina. Tingnan niyo naman, nakakatakam talaga at tataob na naman ang ating kaldero mamaya. Halo-haluin lang natin ito, imimix lang natin, ukay-ukayin. Pagkaluto ay ilalagay natin sa separate bowl. Pagkatapos ay maglalagay of course tayo ng ating sesame seeds. Maglalagay din tayo ng spring onion for garnish. At dahil nga kailangan natin ng vegetables sa ating hapunan ngayon, maggigisa ko ng broccoli. Simpleng-simple lang naman, maghihiwa din ako ng carrots. Slice lang natin ito ng pahaba. Simpleng-simple lang, wala nang masyadong cheche bureche. Pagkatapos ay lulutuin na natin ito. Maglalagay tayo ng sesame oil. Ilalagay natin ito sa isang pan. Lalagay na rin natin yung ating vegetable. Tatakpan lang natin for a while at pagkatapos ay maglalagay tayo ng soy sauce at saka oyster sauce. Gigisahin lang natin, mix lang natin ito. Pagkatapos maglalagay din tayo ng black pepper. Pagkatapos ay tatakpan muna natin ito. At pagkatapos ng ilang minuto ay lutong-luto na ang ating ginisang vegetable. Oyster fry vegetable.
Guys, come on! La, la, la. What do we have in here?
Uh, chicken
Chicken with some sauce.
with and lettuce
Silas! Silas, put your phone away.
and wine.
<laughs> Good girl.
Muscle.
You have to learn how to put your rice in your plate. Very good. We have a bowl of rice. And we have broccoli and we have chicken.
Oh. Can I get
Silas.
Silas! You want some chicken? I'll get you the chicken without, without, yeah, no onion.
chicken? No onion. I make rice. I make you fry.
I know.
I make rice and, and then uh, onion. Onion.
Yeah.
Make carrots.
Ah, this one, this one. I will have this one.
No.
So I do not touch it, please.
Oh yeah, Mommy.
Dah makan habis.
I want rice.
Ah.
I want rice.
Oh.
Oh, coconut.
Mm.
Coconut. I'm an apple juice.
Mm, Daddy's eating too. Very good, Daddy. Eat some food. Sai Sai, eat your food. Yummy. Georgia's eating broccoli.
Huh.
Very good.
What's some soup? I want soup.
Huh?
Huh?
Oh, you need a soup? Okay. Your rice, come on. This is famous Chinese chicken with some something.
Turn it. Ah!
Huh?
What general?
What's the chicken called?
I don't know.
Oh my god.
What did I say, Ko?
How can you cook a recipe and not know what
<laughs>
I just
it's called?
Yeah.
said this is yummy chicken recipe.
I think it's called General Tso's.
Ah, well, that's cool.
General
General something. General... General...
chicken.
Yeah.
General Tso.
Oh, do you taste it?
Hmm.
This is very nice chicken recipe. Let's eat dinner now. So our dinner for tonight is general something. <laughs>
<laughs>
You know what, chicken?
Chicken made of soy sauce something and whatever.
Gen- General Chicken.
<laughs> General chicken.
General Chicken.
We have also, this is the chicken.
Can I have more chicken?
It's smell good.
Mom, can I have more chicken?
You're gonna give some to your brother, he's hungry.
<laughs>
<laughs> Has a smell first done for our cheese.
Yeah.
Yeah. Oh, and the tablet!
A tablet.
And then the two, two, three Lego!
That's three wish list he wants. What do you want for Christmas?
Mm, I want, I want dinosaur egg and some Spider-Man Converse bag.
Bag.
I want, I want a bag, and cool, and then it's one, two, three Spider-Man bag, and, and it's gonna be really good.
I
And that bottle drinks and bag, everything.
Mm. I might have to wait for tablets for your birthday.
So many.
I make, uh, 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 I want, I want a unicorn egg.
Mm. Mm. What do you say if it's...
And a unicorn bag?
What do you say when it's... I will buy the unicorn. What do you say when it's yummy chicken food?
I've already bought the unicorn already.
Yummy chicken.
Okay, is it Miss Mango?
Sarah, Sarah,
Huh?
Very good. We say?
Sarah.
Very good.
Quiet.
Sarap pagkain. Pagkain.
I don't know.
Mm. <laughs>
Happy.
Lami.
Naman, naman yung kuan.
Oh, Mommy.
Daddy is finished now, so ako naman ang kakain.
The doctor will say, that's it.
That's it. That's the game over for Daddy's food.
Game over.
I'm going to eat a lot of chicken today.
Game over for Daddy.
Daddy, Daddy, eat, eat egg and bread. Egg bread.
Going to buy some cell phone to that is.
Mmm. Huh? Yummy. Oh, yummy!
Hey, where's, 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 where's my, where's my chicken?
Yeah. Georgia wanted, Ariana wants to buy Daddy a cell phone, and Silas says he wants a rap. Get me a Raptor.
Na.
Yeah.
Mm. So after naming mag-dinner, naglinis agad ng lamesa si Mister hindi na tinapos ang pagkain. Medyo masama pa rin ang pakiramdam pero nagtry naman siyang kumain at least. So kami muna ang kapatid ko, ang partners in crime. Meron nga pala kaming maraming leftover na chicken. Ilalagay ko lang sa fridge at pwede pang kainin bukas. Ganito talaga mga buhay ng nanay, hindi na natapos. Pagkatapos kumain, magluto ay maglilinis na naman ng kusina. Buti na lang talaga andito yung kapatid ko, kaagapay ko ngayon. Pagkatapos maglinis ay nagdilig naman ako ng mga halaman ko sa labas. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!
Anara oh.